Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, ating pag-aaralan ang Messages to Young People, page sixty-six, entitled Pagbagsak sa Pamamagitan ng Mahalay na Pagsasaya. Ano po ba itong mahalay na kasiyahan, mga kapatid? So atin po itong pag-aralan. Sabi dito, ang mga naghahanap ng kanilang pangunahing kabutihan sa pagpapakasawa ng pagnanasa at damdamin ay hindi kailanman magiging mabuti o tunay na dakilang mga tao. Kahit gaano pa sila kataas sa opinyon ng mundo, sila ay mababa, masama at bulok sa pananaw ng Diyos. So dito natin makikita, mga kapatid, na kahit sino tayo sa harap ng mga tao, kahit na tayo ay pinakamataas, pinaka, uh, mabuti sa mga taong ating nasasalamuha, kung atin pong mas pinapahalagahan yung mga bagay sa mundo, imbis sa harap ng Panginoon, ay tandaan natin, tayo po ay mapapahamak. Bakit? Dahil kahit ilang beses pa tayong maghanap ng kabutihan sa pagkakasawa at pagnanasa ng ating mga sariling damdamin, tandaan natin, wala po itong patutunguhan. Masisira lamang yung mga hiniram natin sa Panginoon ng mga talento, mga bagay dito sa mundo kung ginagamit natin ito sa maling paraan. Kaya nawa, huwag po nating sasayangin yung mga pinagkaloob niya sa atin. At tanggalin na po natin sa ating mga puso yung pagnanasa. Ano, kailangang mamatay ito at mawala. At si Kristo po ang mabuhay dito. At nawa yung pag-iisip natin ay nakatuon sa gawain ng Panginoon, maka- nakatuon sa mga bagay na makalangit upang makahanda tayo sa uh, biglaan na pagdating ni Kristo. Sa pagpapatuloy, iniutos ng langit na ang tanda ng kanilang kasamaan ay isusulat sa kanilang mukha. Ang kanilang mga iniisip ay mga bagay ng lupa. Ang kanilang mga salita ay nagbubunyag ng mababang antas ng isipan. Puno ng kasamaan ang kanilang puso at halos nalimot na ang larawan ng Diyos. Ang tinig ng katwiran ay nalulunod at ang paghatol ay naliligaw. O paano ang buong kalikasan ng tao ay nadadagdagan ng pagkasira dulot ng sensual na pagpapakasawa. So kapag tayo ay uh, nagpakasasa sa mga makamundong pakiramdam, makamundong bagay, dahil mahal na mahal natin yung mga bagay sa nawalang kabuluhan, tandaan natin, ang Panginoon na hindi nagagalak sa mga bagay na ito. Kaya nga 'di ba iniutos sa atin ng langit na yung tanda ng kasamaan ng tao ay itatatak sa kanyang noo, itatatak sa kanyang muka. Kung hindi sila magbabalik loob sa Panginoon, tayo mismo mga kapatid, kung hindi tayo magsisisi sa ating mga kasalanan at patuloy tayong gumagawa ng kadustaan, ng kahangalan sa harap ng Panginoon, tayo po ay talagang hahatulan ayon sa ginawa ng ating laman. Kaya tandaan natin na ang salita ng Diyos ay patuloy na pinapala, pinapaalalahanan tayo na kailangan tayong mabago, kailangan madalisay ang ating mga puso, kailangan mapabanal ang ating isipan upang tayo ay magamit niya sa kanyang dakilang gaw- gawain. Kaya huwag po tayong magpakasasa sa ating mga laman, sa ating mga kahilig-hiligan. Ipagkaloob po natin sa Panginoon ang mga bagay na ito upang atin po itong maramdaman at atin pong magamit sa kanyang gawain. Sa pagpapatuloy, kapag ang kalooban ay isinuko kay Satanas, anong lalim ng kasamaan at kadustaan ang hindi maaabot ng tao? Walang silbi ang apela ng katotohanan sa isipan sapagkat ang puso ay laban sa kanyang dalisay na mga prinsipyo. So mga kapatid, tandaan natin, hindi tayo pipilitin ng kaaway kung ano yung nais natin. Ngunit kapag tayo mismo ay isinuko natin ang ating sarili sa ating kaaway na si Satanas, siya ang magpapasailalim sa ating mga kalooban. At hindi na tayo makakakontrol ng ating pakiramdam kasi nga 'di ba kontrolado na ito ng kaaway. Kaya tandaan natin, si Kristo nawa ang maghari dito upang siya ang magkontrol at siya ang magpapabago sa ating mga puso. At mawawala na po yung mga inggit, ang yung pag, la, pagmalabis sa ating mga sarili. Dahil kadustaan, kahangalan ang maaabot ng tao kapag ka isinuko niya ang kanyang sarili sa kaaway. Kaya ihingi po natin sa Panginoon ang gabay na susunod tayo sa kanyang banal na prinsipyo. Tandaan natin, pagka ang ating mga sarili ay pinapabayaan natin na sumunod sa ating mga kahalayan, hindi na po magiging epektibo ang katotohanan sa ating mga isipan. Dahil ang puso natin ay laban sa kanyang dalisay na mga prinsipyo. Kaya ipanalangin natin sa Panginoon na lagi tayong magbasa at bigyan ng katalinuhan, uh, matalinong pag-iisip na pumili ng tama, piliin ang katotohanan, piliin ang buhay. Huwag magpakasasa sa sarili dahil wala po tayong magagawa, hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili kung tayo ay nakasurrender na, ano? Kung ating ibinigay sa kaaway yung ating mga buhay. Kaya mga kapatid, ang Panginoon po ang nagmamay-ari ng mga bagay na ito at kailangan din itong mapabanal ng Panginoon upang magamit niya tayo sa kanyang gawain. Tulong na hindi matukso. Sa pamamagitan ng pananampalataya at panalangin, lahat ay maaaring matugunan ang mga kinakailangan ng Ebanghelyo. Walang sinuman ang maaaring pilitin na lumabag. Ang kanyang sariling pagsang-ayon ay dapat munang makuha. Ang kaluluwa ay dapat magpasyang gumawa ng makasalanang kilos bago ang pagnanasa ay makapangyarihan laban sa katwiran o ang kasamaan ay magtagumpay laban sa budhi. So tayo mga kapatid, hindi tayo pinipilit ng Panginoon. At the same, hindi rin tayo pinipilit ng kaaway kung tayo po ay lalabag sa kautusan. Tandaan natin, meron tayong sariling Pagpipili kung tayo po ba ay susunod sa Panginoon or tayo ay lalabag sa kanyang batas. Tutulungan po tayo ng Panginoon na hindi tayo matukso at makapanagumpay po tayo sa laban. At sa pamamagitan ng pananampalataya at panalangin, paggawa ng kanyang kalooban, lahat ng mga bagay, lalong-lalo na sa loob ng kanyang gawain ng Ebanghelyo, ay ito po ay lalago, ano, mapapabanal ang ating mga kaluluwa. Kaya tandaan natin, kailangan munang ipagkaloob natin sa ating Panginoong Hesus yung ating mga pagsang-ayon, ang ating mga will, power, ang ating mind and heart. Makipag-communicate sa Kanya para siya po ang manguna sa atin. Siya po yung gagawa ng mga bagay na magbibigay kagalakan sa ating mga puso. At kung hindi natin nais na lumabag sa utos, hindi din tayo pipilitin. Bagkus ang Panginoon po ang siyang maghahari sa ating mga puso at ang kaaway ay walang magagawa kung mas pipiliin natin ang buhay at ang katotohanan. Kaya nawa ay mapabanal po tayo, no, ng katotohanan kasi ito po yung pinaka-kailangan ng bi- bilang mga tagasunod ni Kristo. Ingatan ang katotohanan, mapabanal ito sa ating buhay. Sabi pa dito, ang tukso, gaano man kalakas, ay hindi kailanman dahilan para sa kasalanan. Ang mga mata ng Panginoon ay nasa mga matuwid, at ang kanyang mga tenga ay nakabukas sa kanilang mga panalangin. Tumawag sa Panginoon, tuksong kaluluwa. Ihagis ang iyong sarili, walang magawa, hindi karapat-dapat kay Jesus. At angkinin ang kanyang pangako. Makikinig ang Panginoon. Alam niya kung gaano kalakas ang mga hilig ng likas na puso. At tutulungan niya sa bawat pagkakataon ng tukso. So kailangan talaga nating maramdaman yung ating kahinaan, na tayo ay hindi karapat-dapat, na kung tayo ay tinutukso ng kaaway, ay bibigyan tayo ng kalakasan ng Panginoon para makapanagumpay dito. Alam natin na wala tayong magagawa sa ating mga sarili. Si Kristo lamang ang tangi nating pag-asa para makalampas at magwagi, makapanagumpay sa ating kahinaan. At gaano man kalakas ang tukso, kung ating ipagkakaloob ang buong puso natin sa paggawain ng Panginoon, sa kanyang dakilang gawain na ipinagkaloob sa atin, tayo po ay hindi mapapahamak. Tayo ay magwawagi sa pakikipaglaban, mga kapatid. Kung tayo ay natutukso, kung tayo ay nanghihina, nadadapa sa daan, at nafe-feel natin yung kahinaan, nafe-feel natin na hindi tayo karapat-dapat, ninanais ng Panginoon na tayo ay lumapit sa Kanya. Dahil siya lang yung tangi nating pag-asa. At walang sinuman ang makakapigil sa atin kung ninanais ng ating mga puso na maglingkod sa Kanya, na mag-alay ng mga pasasalamat at papuri, at saliksikin ng mabuti ang Kanyang mga salita. Dahil ang Panginoon po, siya po ang nagbigay na sa atin ng mga gabay, ng mga paalala para tayo ay magwagi sa laban na ito.
Makikinig po ang ating Panginoon. Alam niya ano yung kahinaan natin. Alam niya ano yung pakiramdam natin. Tutulungan niya tayo anuman yung magiging resulta ng ating pagsunod. Nawa mga kapatid, bigyan na po natin ng lugar sa ating mga puso ang kapangyarihan ng banal na Espiritu ng Diyos upang siya ang manguna sa ating mga gawain. Sa pagpapatuloy, ikaw ba'y nahulog sa kasalanan? Kung gayon, huwag mag-atubiling hanapin ang Diyos para sa awa at kapatawaran. Ang awa ay patuloy na inaalok sa makasalanan. Ang Panginoon ay tumatawag sa atin sa lahat ng ating pagtataka. Magsibalik kayo, mga anak na tumalikod, at aking pagagalingin ang iyong mga pagtalikod. Napakaganda po mga kapatid ng pangako ng Panginoon na kasi nga 'di ba, mas the more natin nakikita ang ating depekto ng karakter, mas doon magiging epektibo ang biyaya ni Kristo. Ninaanyayahan niya tayong lahat na lumapit sa Kanya, na ma-feel natin yung uhaw at gutom ng, sa Kanyang katwiran at hindi niya tayo itataboy. Tayo ba ay nahuhulog sa kasalanan? Natutukso? Hindi mo makontrol ang sarili mo kasi nga 'di ba, ninanais ng laman mong magkasala. Hindi mo kayang kontrolin ang puso mo, ang isip mo. Ang ninanais ng Panginoon na lumapit tayo sa Kanya. Ialay natin yung buong puso natin, buong kaluluwa, at siya po ang magpapagaling sa ating mga kasalanan. Ipagagalingin niya po tayo sa pamamagitan ng Kanyang biyaya. Pagagalingin niya yung mga nasugatan na puso, yung mga paglabag natin ay tatanggalin niya at mapapalitan ito ng pagbabago kung tayo ay lalapit sa Kanya. Mga kapatid, tulungan natin ang ating mga sarili. Hindi natin kaya, ang Panginoon ang, mag- ang gagawa sa mga bagay na hindi natin kayang gawin. Kaya mga kapatid, paalala sa atin, ang Panginoon ay nandyan. Lagi niya tayong ginagabayan, tinutulungan sa mga bagay na hindi natin kayang gawin. Kung gaano man kalakas ang tukso, tandaan natin, mas malaki ang biyaya ni Kristo. Kung marami kang tayong kasalanan, napifeel na natin na tayo ay nanghihina kasi nga inaakusahan na tayo ng kaaway na hindi karapat-dapat. Yes, hindi tayo karapat-dapat. Makasalanan tayo. We are all sinner. But God invite us na sa pamamagitan ni Kristo na kanyang bugtong na anak, Jesus invite us na lumapit sa Kanya at siya ang papasok sa ating mga puso. At tutulungan niya tayo na makipaglaban sa tukso. Isipin natin mabuti, nais ng Panginoon na tayo ay mapabanal, madakila, upang tayo ay maging isang katuwang sa Kanyang gawain. At kung ito'y magtatapos na, Tandaan natin, mas marami pa po tayong mga kaluluwang maidadala sa paanan ni Kristo. Dahil makokontrol na po natin ang ating mga puso dahil bibigyan niya tayo ng kalakasan para siya po ang manguna sa ating buhay. Magpatuloy lamang po tayong magpakumbaba sa harap ng Panginoon para matulungan niya tayo sa panahon na tayo'y nangangailangan. Kaya ngayon pa lang, habang malaya pa tayong nag-aaral ng salita ng Diyos, kailangan nating sikapin na mabago. Ang katotohanan ay tumimo ng malalim sa ating mga puso't isipan upang ito po ang maipakita natin sa ating mga gawa. Mas makafocus po tayo sa gawain kung ninanais natin. Ang Panginoon po ang tutulong sa atin. Kaya sa uh, oras na ito, mga kapatid, maraming pong salamat sa inyong pakikinig and God bless.